Ay wow, sabi sa akin, ikaw meron motor.
Mister Lee, Mister Lee, ako Mister Lee, bili motor. Baka gusto mo angkas tayo.
Ako hindi sanay motor kasi baka ako hulog pag ako sakay motor.
Ako Mister Lee, tingnan mo ito, helmet ko, bago, brand new. Tapos ako meron motor. Hindi second hand ha. Ito talaga brand new.
Ako hindi tanong sa'yo, ikaw wag yabang. Kasi ako mayroon din kotse, mayroon ako yaman, mayroon ako rami motor.
Hindi ako bayabang. Ako sabi totoo kasi ako meron talaga brand new motor. Hindi second hand. Halaga fifty billion, bibihira, di ba?
Ikaw, Mister Lee, sobra yabang, kapal mukha mo ha.
<laughs>
Wag ka ganyan, ikaw sobra yabang, paldo. <laughs> Wala ako gawa sa yabang mo, pero okay lang yan.
Sabi kasi sa akin marami tao, bili daw ako fifty million motor. Dami, di ba motor? Bibihira lang to man. Ha?
Wala ako pakialam motor mo, basta ako okay. Oo, oo, oo.